Nanatili si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail matapos ang ikatlong kautusan ng korte na nagkakansela sa kanyang paglipat mula sa P N P Custodial Facility sa Campo Crame. Samantala, nagnegatibo naman si Guo sa tuberculosis at iba pang impeksyon. Batay na rin sa resulta ng kanyang laboratory test. Si Denise Osorio sa detalye.
Mananatili sa Pasig City Jail si Guo Huaping o mas kilala bilang si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo matapos na maglabas ng ikatlong order ang Pasig City Regional Trial Court Branch one sixty-seven na kanselado ang ikalawang inilabas na desisyon nito noong inilipat siya sa Pasig City Jail mula sa Camp Crame. Naglabas na ng halt order ang R T C one sixty-seven matapos mailipat sa Pasig City Jail Female Dormitory si Guo alinsunod sa transfer order noong September nineteen. Pero ayon sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P, moot na o walang bisa ang halt order dahil nasa kustodiya na nila sa Pasig City Jail si Guo nang inilabas ito. Hindi na rin matutuloy ang pagdinig sa September twenty-seven para sa inaapilang pagpapalipat muli sa kustodiya ng P N P. Samantala, negatibo naman sa tuberculosis at sa ibang impeksyon si Guo base sa resulta ng laboratory test na inilabas ng B J M P. Ito ay matapos makitaan ng impeksyon umano sa kaliwang baga ni Guo noong isinagawa ang medical examination nito sa P N P General Hospital bago siya dinala sa Pasig City Jail. Ayon kay B J M P spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, isisiksik siya sa seldang humigit kumulang na may apat na pung persons deprived of liberty o mga P D L.
Uh, as a policy kasi, paulit-ulit naming sinasabi, no V I P treatment. And kapag in-isolate namin yan sa ibang, o mag-isa siya, o kaya kahit konti sila doon, hindi ba parang it sends a message of uh, V I P? Ay, ayaw po namin ng gano'n.
Naninindigan naman ang legal counsel ni Guo na si Attorney Nicole Jamila na kasalukuyang inuubo pa si Guo at halatang nagkasakit ito dahil sa biglang bawas sa timbang.
Nakikita naman na bumaba talaga yung weight niya. Yun yung, yun yung ano talaga sa kanya, yun yung observation sa kanya. From seventy-five daw siya, parang ngayon nasa sixty-eight yata. Because of stress, yun naman talaga. Because of, um, let's face it, lack of, lack of sleep, uh, lack of sleep din. So, yun talaga.
Sa ngayon, tuloy pa rin ang pagdinig para sa non-bailable na kasong qualified human trafficking laban kay Guo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at ng P N P C I D G sa Pasig City R T C Branch one sixty-seven. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.